Pinagbaunan.
Ay, Diyos ko po.
Ito lang na siya, te. Ito. Ang dito sa loob, wala, oh.
Oo, wala.
Mababaw na siya, eh.
Diyan lang sa bungad. Grabe ko na ang sakit.
Yan, oh, bungad lang siya, oh. Wala na.
Sabi ko nga hindi ako pwede magpalinis sa iba kasi ikaw lang nakakaalam ng history ng kuko na yan.
Hmm.
Ayan mga kaibigan, ay grabe ang sakit ng ingrown.
Hmm. Wala na.
Kasi si Miss Connie, ayan, ang aming uh, magandang manicurista. Ang tagal niyang nagpakita. Kaya tiis-tiis kami sa sakit ng mga kuko.
Hmm. Ito pating kabila, te.
Grabe Connie, oh. Labas Connie, ugat sa sakit, oh.
<laughs> Ito pati, ah. Wait lang.
Grabe, aray ko. Inay. Oh. Parang tanggal ang kaluluwa ko ko na. <laughs> Aray ko. Parang lumipad yung kaluluwa ko.
Ayan na, te. Hmm.
Grabe, no? Sabi ko kay Iriel no nakaraan, saan na kaya si Ate Mukuna? Ano ba nangyari? Kung okay lang, nakabidyo ka.
Ito yung...
Yan po ang aming manicurista dito na talaga naman. Lahat ng aming mga problema sa paa, eh, yung mga dating problemado, eh ngayon okay na. Kaya lang, pag hindi siya nagpapakita, mga kaibigan, yun ang problema namin. Masyado kasing busy ang taong ito. Yung kabisihan niya na maraming tinutulungan.
<laughs>
Yan mga kaibigan, ganyan po talaga ang problema ng ating mga paa kapag wala po tayong regular na taga pedicure, manicure. Yan, tapos na po yung aking kamay. Tapos, hindi po ako nagku-cutex. Alam niyo po kung bakit. Dahil pag nag-cutex ako, yan na po ang problema ng aking buhay. Sisira po yung aking mga kuko. Yan po. Kaya wala lang pong cutex yan. Connie, ilang buwan ba tayo na hindi nagkita?
Ano te, December pa. Ah, November pa yata huli ate.
Hindi, parang December.
Ah, December, no?
So, December, January, February, Diyos ko po. Kaya pala baon na yung mga ingrown eh.
Ang lalaki.
Grabe po ang ingrown mga kaibigan. Parang mga pala na tumusok sa balat. Kaya ang sakit. Naku, dito pa naman sa kabila ko na naman. Alsa yung ugat ko kunin sa sakit eh.
Ang laki, te. Oh. Dito lang naman siya sa harap. Sa dulo wala na eh. Tumubo na siya, umangat na yung kuko mo.
Kaya nga,
Hindi kagaya dati hanggang dito yung ingrown, di ba?
kaya nga eh. Ang lalim no, dati ng ingrown.
Hmm. Yung mga dating ingrown mo dyan.
Kaya nga sabi ko, hindi ako pwedeng magpalinis sa iba kasi hindi nila alam yung history ng ano, ng kuko.
Tapos kon, nag-ano ako, nagputol ako ng kuko, ni-nail cutter ko.
Mm. Mm.
So, hingal na hingal ako kasi naiipit yung bilbil ko. Grabe naman, sabi ko. Kaya nag-i-exercise nga ako kasi parang tumaas na naman ang timbang ko ah. Dati seventy-one na lang.
Mm.
Baka ngayon seventy-seven, seventy-eight na naman. Diyos ko po. Mabigat pa sa isang, parang isang sakong bigas at kalahati.
Sa sakong bigas. <laughs>
Grabe. Yan mga kaibigan, ang ating uh, kuko. Kaya hindi ako makapagsuot ng sapatos ng matagal kasi naiipit.
Naiipit.
Grabe ang sakit. May ano ka ba dyan? May powder ka?
Hindi, wala.
Lagyan ko na lang ng detox mamaya.
Hmm. Pero wala naman siyang sugat eh.
Oo nga. Lagyan ko pa rin ng detox con.
Mm.
Yan.
O, diba?
Yung isa naman. Hey.
Huwag ka na muna mag-cutics.
Mahapdi eh. So, ibig sabihin may konting...
Ah, may konti. Yung sa harapan yun, te. Yung pinagbaunan.
Oo nga. Oo. Yan.
Bumaon na eh. Ay, teka.
Yan ang mga paa ni Lola Rellymixstories, ni Lola Relly Mix Content Reels.
Ayan.
Yan. Alam niyo mga kaibigan, kahit gaano katagal dumating si Connie, hinihintay po talaga ng mga tao dito sa aming block. Kasi siya lang talaga yung ano, magaling talaga siya mag hawak ng ano, kuko. Magaling siya mag-alaga ng mga kuko. May ano ka ba? May gunting ka?
Ay, hindi ako nagdala yata. Dala ko. Parang hindi ko nadala, te.
Sabi ko pa naman, ipagupit ko sa iyo itong buhok ko, paiksian ko sana.
Papagupit ka? Mm.
Yan, Connie, no, ang problema ng mga babae, no?
Mm.
Na hindi na tayo pwedeng mabuhay ng matiwasay ng walang naglilinis ng
Walang naglilinis, walang nagugupit. <laughs>
paa, walang naggugupit ng buhok.
Hmm, no? Parang na, ano na siya eh, hindi na siya luho eh.
No? Samantalang nung araw,
Kailangan na talaga.
oo, kasi kung hindi mo talaga ipalinis, ay madudoktor ka talaga kasi
<laughs> Bumaon na.
bumabao na yung mga kuko, grabe. Pero siguro kung hindi natin natutunan yung magpa-pedicure, no, yung hindi natin pinaggalaw ang mga kuko, no? Pero kahit pa, kasi nung araw, hindi pa naman ako namamanicure, eh, namamaga ang mga gilid-gilid ng ating...
Hmm. Hindi kasi yung kuko mo, te, pa, nakabaon.
Oo nga.
Yung korte ng kuko mo, nakaklam.
Nagmana ako sa nanay ko, ganyan din ang...
Kaya ano,
Lagyan ko talaga ko ng ano, detox kasi humapdi yung pinanggalingan ng bumaon na kuko, oo.
o te, lagyan mo ng detox. Hmm. Ito, ito, oh.
Yan mga kaibigan, yan ang buhay natin ng mga babae, mga lola, mga nanay, mga ate. Kahit man nga ang mga lalaki talagang nagpapa-maintain din ng kanilang mga kuko, no?
Oo, te.
Lalo na si Paul. Uy, kunin mula nung ano mo si Paul, hindi na na-doktor yung kanyang paa.
Ay, ano na? Hindi na na mag-ano.
Hindi na.
Kasi sabi ko nga hindi na dapat kinakalikot yun eh.
Tapos siya na ang nag-aano sa sarili niya, oo, gupit-gupit.
Gupit-gupit na lang yun. Mm. Kasi hanggat may sugat siya tapos kinakalikot, eh, lalong ano, may infeksyon.
Grabe, taon. Halos dalawang taon na nagsakripisyo si Paul eh.
Oo, no.
Pabalik-balik kami sa doktor, tapos mawawala, tapos ayan na naman.
Kasi tutubo na naman siya, tutusok na naman.
<clears throat> Mm.
Eh kung pinatubo na siya, hindi na siya tutusok.
Kaya nga.
Tsaka hindi na siya lagi nasusugatan.
Grabe, ano?
Mm. Buti nga nakinig si Paul.
Hindi ano yan eh, alam nyo, ang, ang pagpapalinis ng mga kuko, hindi yan, ano tawag doon, luho, hindi rin kaartihan. Kasi pag hindi talaga, lalo na yung history ng kuko ko, sabi ko nga, kunin ako, mapupunta pa yata na naman ako sa doktor nito.
Yung maga.
Magpapahiwa na naman yata ako ng kuko nito pag wala ka nga.
Mm.
Kasi ayoko talagang ipagalaw sa ibang...
Kasi pag sa iba, masusugat na masusugat yan, te.
Kasi yung manicurista na sundot ng sundot ba na, eh, grabe kasakit na, eh, sinusundot-sundot pa.
Mm.
Tapos yan, makulit yan, oh. Yung mga ganyan-ganyan ang...
Mm. Naalala mo si Paul dati, ate, nakakaawa.
Oo, grabe talaga si Bunso.
Buti nakinig nga yun eh. Ayaw niya nga sana, gusto niya palinisan. Sabi ko, hindi pwedeng linisan ng linisan yan.
Oo.
Ikaw na lang maggupit yan.
Oo, ngayon okay na kunin.
Ayun.
Pero mo taon na, no?
Hmm.
Eh, problemado ako kasi.
Na-immune na siya sa sakit. <laughs>
Biro mo yan, magsasapatos tapos may sugat yung hinlalaki.
Kaya nga eh. Na-immune na yung pakiramdam niya.
Grabe. Awang-awa ako sa batang yan eh. Buti nga hindi na uh, tititan, oh.
Mm.
E pag tag-ulan, tapos may sugat ang paa ay ako, Diyos ko po.
Sa'yo mababaw na rin, te. Hindi na rin sobrang, di ba ng araw, itong maliliit, malalalim din, no?
Oo, oo, oo. Napansin ko rin nga.
Susungkitin ko pa ng susungkitin. Ngayon, mababaw na siya eh. Yung kay Ate Helen din, yung dating sira dito, umayos na rin ngayon.
Napansin ko din. Mm.
Bumalik na sa dating korte niya.
Talagang ano. Sabi ko nung isang gabi, alam mo, kumikirot. Nagigising ako kasi kirot.
Mm.
Kaya sabi ko kay Jennifer, tawa, hanapin mo si ate mo kunin, baka kung nasaan na yan.
<laughs> Buti pala nag-chat ako kay Jen. Nakita ko rin yung si ate kasi doon sa Block one. Sabi ko, nga pala si Jen, Ate Laura.
Si Laura, oo. Ganda ng kanilang coffee shop doon, no?
Hmm, ganda te.
Eh, kasi sabi ko kay Jennifer, wala akong ano ni Connie, wala akong
Hindi kasi ako nag-o-open te ng Facebook tsaka ano, nanahimik ako bigla.
Kaya nga. Busy ka na sa
Hindi ako nahawak ng cellphone ko, di nakatutok. Yung na cellphone na chat-chat, hindi ako nagaganon eh.
Mm.
Natutok ako dun sa <laughs> mga laro.
Mga laro.
Tsaka yung nga yung ano, yung yo-yo.
Kaya pala. Mm.
Kasi maghapon ako open cellphone ko, ngaw-ngaw lang ng ngaw-ngaw. <laughs> Kasi inano ko yung oras, yung hours, kailangan maka-hours ako ng ganito.
<laughs>
Kahit naglalaba ako, nakasit in ako dun sa sa group.
Ah.
Kikinig ko, naririnig ko sila, nakikipag-usap ako, naka-mic off lang ako.
Ganun pala yun.
Hmm, tas may papasok na kasi mga coins dun. Tas paggabi naman at nandiyan mister ko, kami nakikipag-usap, nakikipagkwentuhan sa kanila.
Mm.
Nakakaroon ka na ng cyber friend.
May mga kanya-kanya din talagang ano ang tao para lang din ma kumita ano.
<laughs> Mm. Kaysa maki kaysa lang naman makipagtsismisan eh, di ba te?
Yes, oo. Okey na yun. May kita pa 'no?
Mm. Kaya minsan nagmamanicure ako, yung mga kapitbahay lang doon. Eh, nung dumating hipag ko, umalis din kami, gala-gala.
Hindi pa bumalik sa abroad hipag mo?
Nakabalik na te.
Saan ba yun?
Australia.
Ah.
Kaya yung stress, na-stress kasi ako te nung December.
At least
Hindi ako nakakatulog. Pag nagising ako, nanginginig ako.
Ah.
Pinapasay ko nga ako nung ano, pinapapunta ko ng psychologist.
Na ano kayo no baby.
Na ano ko,
Na tawag dito, na-trauma ka?
mm, na-trauma ako. Kaya sabi nung piskal, magpa ano daw kami sa Mandaluyong para libre.
Agay. Agay ko Connie. Ay, sakit.
Ito na te.
Grabe.
Babarang ko muna.
So, psychiatrist?
Pinapakonsult kami ng psychiatrist.
Wala Connie.
Hindi na ako tumuloy, te.
Alam mo Connie, panalangin lang tapos forgiveness lang doon sa mga tao na gumawa ng hindi maganda.
Wala nang bayad. Mm. Yun nga, te. Kaya nga, kami naman, te, sabi namin, humingi lang sila ng tawad, okay naman sana na eh. Pag ano, mapagbibigyan na namin ba, te? Kaso hindi, iniinsulto pa kami lalo eh.
Aray, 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 aray.
Teka lang, te, ha. Ito na, te. Iangat ko lang, ha.
Ah. Okey, change the topic, Connie.
Okay. Relax ka, relax.
Sige lang.
Yan.
Oh, grabe mga kaibigan, tignan nyo. Matagal na nawala si Connie, kaya yan, nagkaganyan na naman ang kuko ko.
Yan.
Grabe. Ay. Parang natanggal ko na yung espiritu ko. Tapos yung mga dry skin pa, no?
Mm.
Parang may kuko pa, Connie.
Dry skin, te.
Ah. Oh. Uy. Lapit natin.
Grabe mga kaibigan, kapag kailangan talaga isa lang ang manicurista mo eh. Kasi kapag iba-iba, na hindi alam yung history ng paa mo, naku, Diyos ko po.
Hmm.
Na ano na yan, Connie, na-opera na yan sa hospital ang kuko ko.
Oo.
Kaya dalang-dala na talaga ako. No, baby. Wala na ba?
Teka, te, check ko lang.
Oo, kasi parang,
Dito, wala na sa harap. Yung pinagtusukan na yun, te, oh.
oo nga eh.
May, nasu-, may sugat na siya. Yung pinagbaunan ng kuko. Wala na, te.
Okay. Diyan naman sa kabila.
Nine.
Ay.
Teka lang.
Aray ko. Aray, aray ko ni. Oh, Connie.
Teka lang, te, ah.
Ay.
Hinga ka muna.
Ay. Ay, Diyos ko Lord.
<coughs>
Sorry.
Ito, te. Hanggang dito na siya, te, oh.
Grabe, no?
Yung baon ng kuko mo. Wait lang, ah.
Diyos ko, sabi ko, alam mo, nagpe-pray na talaga ako, Lord. Sana si Connie magparamdam.
Hmm? Laki, oh.
Grabe, oh.
Ito na yan, yan dito, eh. Dito siya, oh.
Kasi sabi ko, kahit inumin, inuman ko pa ng antibiotic yan, hindi mawawala kasi alam ko nakabaon ang kuko.
Kaya nga binabad ko na at ano.
Parang wala talaga dito mga manicurista ko ni na ano, maaasahan.
Hmm.
Grabe mga kaibigan, yung kuko kung gaano kalalaki ang sumabit sa balat. May dugo-dugo yun, Connie, no?
Konti, te, dito. Yung pinagbaunan niya.
Oo nga.
Kasi ano na siya, eh. Ito wala naman. Itong side wala.
Ay.
Medyo mababaw pa to kumpara dito, eh.
Aray ko. Ay, Diyos ko.
Teka lang, check ko lang din.
Grabe mga kaibigan.
Uh-uh.
Yeah.
What are you doing?
Ah, nagpapalinis si Lola ng kuko. Alam mo, Kon, gumagawa lang ako ng content. Ngumiti, ngiti lang ako sa content ko. Pero sa totoo lang, pag nararamdaman ko yung tusok ng kuko ko, ay, grabe.
Ang sakit. Dumodoble kasi itong kuko mo, te.
Ha?
Nagdodoble.
Ang?
Yung kuko mo sa ilalim.
Nagdodoble?
Yung nagna, ano kasi yung tawag nito. Nagpupunggo siya kaya parang nagda-dry skin yung ina-, ilalim.
Ah.
Itong side na to.
Kaya nga, ay, ayaw ko talagang palagyan na ng cutex.
Hmm.
Kasi, kalaban talaga ng kuko ko yung cutex na yan.
Di ba ang ganda na ng mga kuko ng nakaraan, ano?
Mm.
Ang hahaba na sus, nung pinalagyan ko ng cutex. Wala. Ganda putol-putol.
Sayang no. Kaya huwag ka na mag-cutex talaga, te.
Hindi na talaga.
Sensitive siya sa cutex, masisira.
Yan mga kaibigan, ay Diyos ko po, nakahinga. Nakahinga ng maluwag. Alam niyo po si Connie, talaga pong number one po ito na ano, napakagaling mag, uh, pedicure, manicure.
Tawag nga nila sa akin si Doktora daw.
Kaya sa lahat po ng mga taga rito po sa Villa Palau, alam ko naman kilala niyo na si Connie. Ayan, nandito na si Connie uli. <laughs> Alam kong marami naghihintay sa'yo, Connie.
Palinis mo na yan para umayos.
Ayan, mga kaibigan, naka pahinga, pahinga ang ating uh, pakiramdam.
Yan, te. Ayos na, te.
Sige po, hanggang dito na lang din po ang ating uh, video habang tayo po ay nagpapalinis ng kuko. Maraming salamat po sa panonood.
Oh, tapos na.